Oh, subo mo ha, subo mo na.
Pa nga.
Subo mo yung sisiw.
Ito pa lang.
Tignan mo, wala na sisiw. Wala na. Ayun o, sisiw oh. Eh, sayang yan. Ay, naku. Isubo mo kasi diretso, isubo mo. Yan nga yung masarap sa balot, yung sisiw eh. Lagyan mo suka tapos asin, tapos diretso mo subo. Subo mo ng ano, ng buo. Sama yung parang ano niya, puti ano tawag doon, te?
Yung bato. Hindi, wala na hong bato yan. Malambot na ho yan lahat.
Eh, diretso mo siya, diretso mo subo.
Isang ano lang po yan. Pero kung ano, kung kaya nyo lang po.
Masarap yan. Yan nga yung masarap sa balot eh, yung sisiw eh.
Pasensya na po, malalaki po ngayon talaga.
Sige. 1, 2, 3. Patay na ka, wala na yung sisiw. Tingnan ko muna dyan kung wala na yung sisiw.
Oh yeah.
Eh, wala na. Masarap, di ba?